Isang gusali na animoy mukhang simbahan. Nagsalita si Mo, ito na siguro ang binanggit sa mapa ni Luenkyo, ang Peace Theater. Bulong pa nito sa kanyang isipan at nakangiti. Ang lugar na ito ay laging puno ng tao, kaya sigurado maraming tao rito bago pa magsimula ang delubyo. Interesante, paliwanag pa niya kina Lian at Shayna habang sila ay nakatago sa palumpong ng mga halaman. Iwasan natin makipaglaban, at dahan-dahan lang tayong gumapang. Subalit sa kanyang pagsasalita, aksidenteng siyang nabahing. Dahil dito, nabaling ang atensyon ng mga zombie sa kanila. Napalingon naman sina Shayna at Lian sa kanya nang may nakakalokong tingin. Kaya naman wala na silang nagawa kundi ang lumabas sa pinagtataguan. Sambulot ni Mo, ako na bahala. Tayo na at lumaban. Walang ilang sandali, pinabagsak nila ang mga ito. Sa pamamagitan ng abilidad ni Mo, 5 mutant zombie ang naiwan sa kanyang kontrol. Sa harap ng mga ito, naisip ni Mo na ang mga theatrical zombie ay talaga namang nakakatakot at mukhang malakas. Ginamit niya ang mga ito upang magmasid sa loob ng theater. Nang ibinaling ni Mo ang kanyang atensyon kay Lian na kumuha ng gel sa ulo ng isang zombie gamit ang mga daliri nito, bulong ni Mo sa kanyang isipan, ang paggamit niya ng kanyang kamay sa pagkuha ng gel ay isang bad habit, kailangan niya itong pigilan. Kaya naman tinawag niya ito at sinabihan, huwag na muling gamitin ang kamay mo sa pagkuha ng gel. Agad namang tumango si Lian. Sumagi pa sa isipan ni Mo habang pinupunasan ang kamay ni Lian, na kung mag-i-evolve ito ng isa pang beses, maaari nang bumalik ang mga alaala nito. Subalit sa bawat pag-evolve ay nangangailangan ng maraming gel at hindi niya alam kung gaano karami ito upang mangyari iyon. Nang biglang naputol ang kanyang spiritual string na kumukontrol sa isang zombie, mababakas sa kanyang mukha ang pagkabigla at pangamba. Sabay sabing, patay na siya. Makikita naman ang zombie, walang buhay, nakadapa at may mga sugat sa likuran nito. Kaya naman inutusan niya ang isa pang zombie, kamukha ni Wukong, na magmasid sa paligid ng teatro. Napansin nito na normal lang ang lahat sa paligid at may ilang mga zombie lang na naroon na may potential na maging mutant, subalit mahaba pa ang pagdadaanan ng mga ito. Kaya naman sumagi sa kanyang isipan na baka isang tao ang gumawa noon. Makikita naman ang isang nakakatakot na anino sa itaas ng likuran ng zombie si Wukong.
Mabilis din itong napansin iyon, biglang ito'y tumalon mula sa itaas, dahilan ng pagkawasak ng sahig at pag-iwas ng zombing si Wukong. Banggit naman ni Mo sa kanyang isipan, alam niya kung paano magtago, siya rin ay malakas at may kakaibang bilis. Wala nang duda, isang advanced mutant zombie ito. Makikita naman ang mutant na may nanlilisik na mga mata kasabay ng paghinga nito ng malalim. Matapos sumigaw ito ng buong lakas at naglabas ng kakaibang aura sa paligid, sabay ng paggalaw nito ng mabilis patungo sa likuran ng zombing si Wukong, na halos hindi mapansin ni Mo. At isang pag-atake ang inilunsad nito na bahagya namang tinamaan ng zombing si Wukong. Sambulot ni Mo sa kanyang isipan, buwisit. Hindi naman ito ang sarili kong katawan, subalit ang tunay kong katawan at isipan ay nagre-react sa kanyang pag-atake. Kailangan kong gamitin ang aking spiritual tentacles at kontrolin ang ibang zombie baka sakaling makayanan ko ang pag-atake ng mutant na ito. Kaya naman inutusan niya ang ibang zombie na nasa ilalim ng kanyang kontrol na patayin ang ibang zombie sa loob ng teatro, sabay ng pag-aya nito kina Lian at Shayna upang pumasok sa loob. Tumalon sa entablado ang zombing si Wukong na mabilis namang sinundan ng mutant zombie. Animoy magsasadula ng isang magandang palabas. Subalit naisip naman ni Mo na siya ay nagkamali dahil wala na itong madadaanan, nang biglang natakot. Ang mutant, natulala at pinagpawisan. Nagtaka naman si Mo sa naging reaksyon nito. Isang malaking kamay ang papalapit sa likuran ng zombing si Wukong mula sa dilim. May maliwanag at nanlilisik na mga mata ang tila nagbabadya ng panganib. Sa ilang saglit, nahawakan na ang katawan ng zombing si Wukong sabay ng pagpisil nito, na naging dahilan ng pagluwa nito ng dugo. Sumagi naman sa isipan ni Mo na ito ay napakalakas at napaka-imposible pang makaligtas si Wukong. Nang lalo pa nitong higpitan ang pagkakahawak, napasigaw na lamang si Mo sa kanyang isipan, napakadelikadong lugar. Mula sa dilim, lumabas ang isang higanteng advanced mutant zombie, kamukha ni Buddha, at bawat hakbang nito ay talagang yumayanig ang buong teatro. Dahilan ng pagkabahala ng naunang mutant na mukhang isang sorcerer. Napasabi na lamang si Mo, mas malakas pa ito sa nauna. Sa daan patungo sa loob, makikita ang mga zombie na nasa kontrol ni Mo, na pinapaslang ang isa't isa. Matapos makita ang lahat ng 20 normal na gel at pagsamasamahin, katumbas ito ng 5 mutant gel. Banggit pa ni Mo, ito ay para sa ebolusyon ni Lian at kailangan din niyang makuha ang mga gel mula sa mga advanced mutant zombie, kahit anuman ang maging kapalit.
Matapos noon, inaya na niya ang dalawa upang magpatuloy. Subalit, nang siya ay napalingon, napansin niya ang dalawa ay nababahala. Tanong ni Mo, anong nangyari? May mali ba? Namumugtong hiningang sagot ni Shayna, natatakot akong tumuloy sa loob. Sa totoo lang, hindi namin kayang labanan ang dalawang advanced zombie, at kung manalo man kami, sigurado malaki ang magiging kapalit nito. Wika ni Mo sa kanyang isipan ng may pag-aalala. Subalit, kailangan niyang palakasin ang loob ng dalawa sa pagsasabing, huwag kayong mag-alala, proprotektahan ko kayo kahit anong mangyari. Sabay ngiti, dagdag pa niya, may naisip na akong paraan, nang makapasok sa loob. Wika ni Mo, kailangan nating manatili rito sa second floor upang hindi nila tayo mapansin. Matapos noon, makikitang magkatabing umupo sila na parang nanunood lang ng sine. Sumagi naman sa isip ni Mo na ang mga zombie ay nanatili lamang sa kanilang teritoryo, hanggang sila ay makarating. At baka ang mga ito ay nakikiramdam lamang sa isa't isa, at may takot sa isa't isa hanggang sa ngayon. Kaya nanatili lamang ang mga ito sa kani-kanilang mga teritoryo at hindi naglalaban. Subalit ngayon, dahil sa zombing si Wukong, nag-ambala ang katahimikan. At sa tingin ko, mahina ang zombing mukhang sorcerer kaysa mukhang Buddha, kaya maganda ang pagkakataon nito. Kaya naman napangiti si Mo, at sinabing, sige, maglaro tayo ng isang masayang laro. Kaya naman mas pinag-igting pa niya ang pagkontrol sa zombing si Wukong. Mabilis na pinaikot nito ang kanyang baston, at inatake ang zombing mukhang Buddha sa kanang mata. Napasigaw naman ito, naging dahilan ito ng pagbitiw nito sa zombing si Wukong. Nang makawala, inasar pa ito ni Wukong sa pamamagitan ng pagpalo nito sa sarili nitong wet. Naiinis na, mabilis na bumitiw ng isang suntok ang Buddha habang hawak nito ang kanang mata. Mabilis namang gumalaw ang zombing unggoy na si Wukong. Nagtago ito sa likuran ng zombing sorcerer. At ang malakas na suntok ng badhang zombie ay sumalpok sa pagmumukha ng sorcerer, animoy isang bomba ang sumabog at dumagandong sa buong teatro. Matapos ang ilang sandali, ang kamao ng Buddha zombie ay unti-unting tinutulak ng isang puwersa na nagmula sa sorcerer. Bahagya namang pinagpawisan ng mutant Buddha. Samantala, matapos tanggapin ang malakas na suntok, nakatayo pa rin ang sorcerer. Matapos noon, isa-isa namang dinura nito ang kanyang mga ngipin. Pinagpawisan naman ang zombing Buddha sa kanyang nakikita. Matapos maubos at mailabas ang mga nabunging ngipin, tumawa ng nakakatakot ang zombing sorcerer. Ito na pala ang pinakahihintay na pagkakataon ni Mo. Habang nakangiting pinagmamasdan ng mga ito, samantala sina Lian at Shayna ay nagtatago sa likod ng upuan at nanginginig sa takot.
Nagsimula ng gumalaw ang babaeng zombie sorcerer. Makikita naman ang pagkabahala sa mukha ng badhang zombie, sa pag-ikot nito ng napakabilis, at inaatake ang mga binti nito ng sunod-sunod. Dahil dito, napangiti si Mo at sinabing, ang malaking iyon ay hindi na makagalaw pa. Kaya sinabihan niya ang zombie si Wukong na pagkakataon na nito. Makikita naman na nasa likod na ito ng sorcerer na zombie. Ginamit ng zombie si Wukong ang kanyang baston sa pagsakal sa zombie sorcerer. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataong makaatake ang Buddha zombie. Isang palm fist ang kanyang pinakawalan, at nagdulot ito ng muling pagsabog sa loob ng teatro. Nawasak ang sahig, at bumaon ang munting sorcerer kasama ang zombing unggoy na si Wukong. Nang tatapusin na ng zombing Buddha gamit ang huling pag-atake, ginamit ng zombing sorcerer ang isang toothpick sa kanyang bibig upang bulagin ang mata ng zombing Buddha. Sa kabila ng pinsalang natamo sa pag-atake ng Buddha, nakatayo pa rin ang zombing sorcerer. Biglang umalingawngaw ang palakpak ni Mo mula sa itaas. Agad na nakuha nito ang pansin ng zombing sorcerer. Sambit ni Mo, "Salamat. Malaki ang naitulong mo sa akin," anito, nakangiti. Dagdag pa niya, ang isa ay sugatan, at ang isa naman ay bulag. Kumain kayo ng maramihan ng mga zombie, kaya siguradong ang inyong gel ay talaga namang mahusay. Sigaw pa niya, mamaya, ito ay mapapasakamay na namin. Makikita naman si Shayna sa likuran na ng zombie sorcerer, handa na para sa isang snake attack. Subalit, mabilis naman itong napansin ng zombie sorcerer, at sinalo ng kanyang palad ang espada ni Shayna, sabay ngiti. Namangha naman si Mo rito dahil sa kabila ng matinding pinsala, nagawa pa rin itong pigilan ang pag-atake ni Shayna. Napasigaw naman si Shayna, sambit ang pangalan ni Lian. Sa isang iglap, dumating si Lian sa likuran ng zombie sorcerer at inatake ito. Bulalas ni Mo, isa na lang ang natitira. Patayin niyo na siya. Mabilis namang sumunod ang dalawa. Magkasabay nilang inatake ang mga binti ng Buddha Zombie. Naramdaman ito ng Buddha Zombie. Kaya naman, walang ano-ano, sunod-sunod nitong sinuntok ang sahig. Napaatras naman ang dalawa dahil doon. Naiisip naman ni Mo, bagamat ito ay bulag na, wala ng paningin, at ang mga binti nito ay tuluyan ng napinsala, nanatili pa rin ang lakas nito at ang laki nito ang dahilan kung bakit hindi sila makapagbigay ng isang kritikal na tama.
Nang mapansin ni Mo ang kahinaan nito, agad niyang sinabihan si Shayna at Lian na atakihin ang batok nito. Kaya naman, tinawag ni Shayna si Lian. Ginamit ni Lian ang kanyang kamay upang maging suporta, kasabay ng pagbuwelo ni Shayna. Nagawa niyang tumalo ng mataas sa ibabaw ng zombing Buddha. Wika ni Mo habang nangyayari iyon, "Buddha, naalala mo ba ang swordsmanship na nagmula sa kalangitan?" Anito, nakangiti. Mabilis na bumulusok si Shayna mula sa itaas na parang isang bulalakaw. Sa tumpak na oras, isang kritikal na tama ang binitiwan ni Shayna sa batok ng zombing Buddha. Natuluyan itong bumagsak, kasabay ng pagyanig ng sahig. Mabilis namang pumatong si Shayna sa likod ng bumagsak na zombie at hiniwa ang ulo nito. Dahil dito, labis ang tuwa ni Mo, at sinabing, "Mahusay. Kunin mo na ang gel." Matapos noon, habang hawak ni Mo ang dalawang gel at pinagmamasdan ito, wow! Isang napakataas na kalidad, at kahit sinong zombie ay mag-i-evolve sa pagiging advanced mutant kung makakakain ng isa lang nito. Dagdag pa niya habang paalis, "Halina kayo. Ang palabas ay tapos na. Kailangan na nating humanap ng lugar na ligtas upang makain ninyo ang mga gel." Makikita naman silang papaalis na, at ang bangkay ng dalawang mutant ay nakahandusay sa sahig ng entablado. Samantala, sa isang sirang bahagi ng sahig, lumabas ang nakabaong zombie na si Wukong, nagtataka. Ilang sandali pa, nilapitan niya ang bangkay ng zombing Buddha at sinipa ito sa ulo ng paulit-ulit. Matapos noon, nanamaywang ito na parang nagmamalaki. Subalit, biglang gumuho ang itaas na bahagi ng gusali. Napansin naman niya ito, ngunit wala na siyang oras para makapag-react, at tuluyan siyang tinamaan nito. Sa kabutihang palad, ang kanyang buhay ay hindi binawi. Labis naman ang tuwa ang makikita sa reaksyon nito. Bagamat nakaligtas, ang kanyang katawan ay tuluyan na ipit sa malalaking tipak ng bato. Kahit anong pilit at pagpupumiglas, hindi siya makawala. Tulad sa alamat, siya ay ipinagkaloob na makulong sa tanikala ng guho, at ang tanging magagawa niya lang ay sumigaw. At tunay ngang natapos ang palabas sa kasumpa-sumpang kasawian na sinapit ni Wukong.
Morning's done, the day is won. Sunny dancing and everything's fine.